Sino nagsabing wala akong pera? Ang dami-dami kong pera. Tignan nyo to. Kaya wag mamaliitin ang mga sukli-sukli, barya-barya pag naipon yan. O ayan, ang dami-dami kong pera. O ngayon, naniniwala na kayo marami kong pera. Aba, sa panahon ngayon, yung mga sukli-sukli na yan pag naipon, masyadong mahalaga tulad nito. Isang 10 piso, isang itlog. 10 piso ulit. Isang sibuyas. 5 tumpok. Ay, 6 na pala. Ay, 5.5 kasi 55 pesos na yung bigas, ano? O, kumpleto na. Kaya huwag matahin ng mga barya. 10 piso ulit. 3 tuyo. 10 piso ulit. Bawang. Kulang pa yung ulo. Ang dami pa rin. May pambili na ako. Ang dami. Hirap bilangin. Kaya huwag niyo sasabihin wala kayong pera. Baka lalo kayong mawala ng pera. Sabihin niyo, ang dami-dami niyong pera. Wow, ang dami. Parang di nababawasan. Ang dami ko nang natutumpok. Kaya huwag niyo sasabihin wala kayong pera. Baka lalo kayong mawala ng pera. Sabihin niyo, ang dami-dami kong pera. <laughs> Bilangin na natin. Oh, ang dami. May pambili na ako ng sabon, shampoo, conditioner, itlog, sibuyas, bawang, Mountain Dew. Ang dami vitamins, bigas, floor wax, pangkulay sa buhok. <laughs> Kaya huwag mamaliitin ang mga ipon. Ang mga tira-tirang barya ilagay sa bote o sa isang lumang pitaka na hindi ginagamit. Andiyan, pag kailangan ng pera, ayan, instant bangko. <laughs> Magbarya Ipon Challenge sa 2024 mga kids and mga nanay. Tingnan ko yan. Ay, ilan na nga? Ang hirap naman, nakalimutan ko. Ching! Alala ko na, gayahin natin yung mga pagbilang noong unang panahon. For every 10, naglalagay sila ng stick o kaya basta may tantos para alam kung ilan na kahit nakapikit ka o tantos. Basta may isang tumpok, tantos. Yan, nakatatlo na ako. Ibig sabihin, naka 30 pieces na yung nailagay ko dito. So, kahit hindi ko na siya ulitin, at 10, 20, 30, represent every coin or every pantantos represents 10 pieces. Easy counting! So, bilang lang ako ng bilang and tantos, hindi ko na alam kung ilan. At the end, kung ilan yung tantos ko, multiply ko lang sa 10, ayan na yung bilang ko. So, nakaka-7 na ako. 70 pieces na yung nabibilang ko. Dali, di ba?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Times 10, ibig sabihin 100 pesos na itong 100 pieces or 100 pesos. Kung 5 naman siya, 5 times 100, 500. So, kung 10 pesos naman, 100, 1,000. Ang dali, di ba? Let's make life easy and happy!